Magandang umaga, magandang tanghali at good evening po sa inyong lahat, sa mga kaibigan. At syempre po nakakasama po ng PapongTV. Ako po'y lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung ang pag-uusapan natin ngayon mga kapapong ay yung usapin kung bakit or papaano ba talaga tayo mamimiss ng taong mahal po natin or let's say ng ex nga po natin mga kapatid. Marami ang naghahanap ng kasagutan kung ano ba talaga yung dynamics para mamiss tayo ng isang tao, papaano tayo hahanapin at papaano niya maaalala yung mga magagandang bagay na nagawa po natin. Kahit sa kadalasan ay alam naman natin na hindi ito ganun kadali, marami pa rin po ang naniniwala na may instant solution dito mga utol. Pero sa totoo lang, hindi po ito pwedeng idaan na pa-shortcut-shortcut lang. Ang totoo, there's no shortcut kapatid, at hindi rin po ito makukuha sa paghabol-habol po natin, pangungulit po natin, at kumbaga lagi po nating ina-update yung feelings natin sa isang tao. Ang patuloy na pagpapatunay kung ano ang nararamdaman mo sa kanya ay mali po, lalong-lalo na po sa mga ex po natin, na hindi po niya makukuhang mamiss ka sa mga bagay na yan or hanapin ka niyan. Delusion at maling kuro-kuro po ang lahat ng ito mga kapapong. At ang tamang approach ang pag-uusapan natin today. Kung gusto mong mamiss, hanapin ka at maalala ka ng taong mahal mo or let's say ng ex po natin, mayroon po tayong dapat gawin para magbago po ang tingin niya sa karakter natin mga utol. Una, tulad nga po ng nabanggit ko na rin po before sa mga previous vlogs po natin, most likely na kaya hindi tayo namimiss, hindi po tayo binabalikan, walang ginagawang paraan, na sa ngayon ay parang walang-wala na nga po siyang nararamdaman at hindi na po tayo ganun kaimportante po sa kanya. Isa lang po ang maaaring dahilan. Dahil ang isa sa mga dahilan ay ang pananaw niya sa iyo, kapatid. Most probably at possible po na ang tingin ng ex natin ngayon ay tayo po ay natrap niya, kapatid. Napapaloob po tayo sa ini-imagine ng ex natin na para tayo nasa loob ng isang chamber na alam niyang hindi tayo mawawala doon dahil nga po sa pagmamahal at paghabol na pinapakita po natin sa kanya. Solid na chamber na walang dudang kontrolado tayo ng ex natin sa nakikita niya sa'yo. Nasa loob ka ng chamber, kapatid, imagine, at yung ex mo ay paikot-ikot lang po doon sa chamber na yon, nakikiramdam at may hawak nga po na checklist. Sample lang po ito mga utol para makita po natin kung ano yung pinakasenaryo kung bakit nangyayari na parang hindi tayo namimiss ng ex natin, hindi tayo binibigyan ng value at hindi nga po tayo minamahal. Formerly, alam naman po natin na mahal na mahal niya tayo. Pero ano po ang nangyayari sa ngayon? May hawak na checklist ang ex natin. At una nga po sa checklist niya ay yung sinisiguro niyang kahit ano ang mangyari ay hinding-hindi ka mawawala doon. Sabi ng ex mo, may feelings pa ba to si ex or wala na? Meron, check. Second, kung nakikita niyang naghahabol ka pa rin at hinahangad mo pa rin yung relationship niyo, check. Third, yung nararamdaman ng ex mo na still very interested ka kapatid at kailangan-kailangan mo siya na hindi mo kayang lumigaya or magkaroon ng happiness nang wala po siya.
Check. Pang-apat po sa checklist na hawak ng ex natin na tinitignan po niya kung tayo ay ganun pa rin, na sadya naman napapatunayan natin sa mga oras na to ay kung kailanganin tayo ng ex natin ay sa isang ganyan lang po ba kung darating tayo? Check. Last po sa hawak na checklist ng ex natin ay tinitignan po niya na kung halimbawang i-reject-reject ko tong taong to, kung halimbawang saktan ko siya, gawin ko siyang parang doormat, sigawan ko siya, ito ba ay mawawala o hindi? Check. Alam ng ex mo na kahit i-dump ka niya ay hindi ka pa rin naman maglalaho. Check. At kung ma-validate ng ex mo yan mga kapatid, which is nagagawa nga niya ngayon sa kasalukuyan, ay hinding-hindi ka lalo babalikan ng ex mo. Wala siyang gagawin at hahayaan ka muna niya dyan sa loob ng hawla o ng chamber, kapatid. Since hindi ka naman po mawawala at alam naman po niyang hindi ka aalis doon. Ito kapatid ang isa sa pinaka-major reason kung bakit hindi bumabalik ang ex mo sa'yo, kung bakit parang na-devalue ka at wala kang halaga sa nakikita mo. Ito ang dahilan kung bakit nananatili ka dyan. Ang sitwasyon na to kapatid ay halos connected din po sa lahat. Kasi ito rin yung dahilan kung bakit hindi nga po niya nakikita yung value nyo. Patuloy nating pinatutunayan sa kanya kung gaano natin siya kamahal, kung gaano tayo ka-ready maghintay, kung gaano tayo ka-supportive sa kanya kapatid ay hindi nakakatulong sa atin. Dahil ito ay mga nagiging rason para mapatunayan niya na hindi ka mawawala dun sa chamber na yung kapatid. Ito rin kung bakit malamig siya sa'yo. Ito rin kung bakit hindi siya worried kung wala ka. Kasi naa-update mo po siya na stay ka lang at maghihintay naman po sa kanya kahit ano po mangyari. Akala po natin tama yung kapatid, pero by the time or every time na naririnig po ito ng ex natin kapatid, lalong bumababa ang value natin at lalong nagiging confident ang ex mo kapatid, naiwanan ka lang po dyan sa loob po ng chamber. Utol, ito ang dapat nating i-neutralize. Kailangan nating i-eliminate at baguhin to para magbago ang pananaw ng ex mo sa'yo. Ang sinabi ko naman po earlier, para maibalik mo ang ex mo, meron kang dapat baguhin. At yan nga po yung pananaw niya sa atin. Dahil he or she is not bothered at all. Dahil alam niyang nasa chamber at nakalock up ka ron. Sa relationship term, safety net nga po. Pero sa masakit na salita na ayaw natin tanggapin, para tayong alipin. Dahan-dahanin natin kung mapuputol mo sa pananaw ng ex mo na hindi ka na interesado ay iilaw na po ang isang bahagi po ng chamber na yon kapatid. Dito na po niya mapapansin at dito na po siya mapapaisip. Dito na po magsisimulang medyo mag-alala ang ex natin. Second, kung mararamdaman niya na hindi ka na po interesado sa kanya, na hindi ka na po naghahabol kapatid, ay siguradong iilaw na naman ang isang bahagi po ng chamber. Dito ka na po niya mamimiss at dito na po niya makikita ang halaga mo kapatid. Dito na magwo-worry at magkakaroon ng sense of fear ang ating mga ex. Mababahala.
At nang siguradong gagawin nga po ng iba dyan ay kukuha ng update. Kaya nga po sinasabi natin, bakit nag-reach out ang ex mo? Tuwang-tuwa ka naman dahil nag-reach out siya. Akala po natin, nagko-connect siya sa inyo at very excited naman po tayong ipinatunayan sa kanya or in-update sa kanya kung ano yung mga nangyari sa iyo. Let's say like, alam mo, na-miss kita eh. Hindi nga ako nakakakain, hindi nga ako nagtatrabaho, buti na lang tumawag ka. Pero sa totoo lang, kumukuha po siya ng validation at kino-confirm po niya kung talagang nandun ka pa rin sa chamber na yon if ever. Ngayon, kung halimbawang ipinakita mo sa kanya or ipinaramdam mo sa kanya na ganun mo pa rin siya kamahal kapatid, babalik po tayo sa loob ng safety net. Dahil in-update mo, syempre makakakuha siya ng pagpapatunay. Mawawala uli yan mga kapatid. Isa po ito sa konkretong sagot sa tanong na kung bakit hindi bumabalik ang ex mo sa'yo, utol. Dahil sa totoo lang, nakakakuha po siya ng update. Ang pinag-uusapan po natin ngayon dito mga utol is kung papaano tayo mamimiss ng ex natin at kung papaano po niya makikita yung halaga natin sa nangyayaring hiwalayan nyo. Ngayon, ito lang po ang pinakasolusyon dyan kapatid, na pagka nakaramdam po siya ng sense of fear. Kumbaga, na medyo nag-aalala siya dahil alam niya wala ka na dun sa chamber na yan. At syempre, unti-unting nakikita nga po niya na kayo po ay gumagawa na rin po ng paraan para mag-move on. Yun po yung mga bagay na dapat niyong ipakita sa kanya para magbago ang pananaw niya sa inyo. Babalikan ko kapatid bago po tayo mag-end. Kaya po nananatili ang ex natin, kaya po kampante ang ex natin at relax po siya na hindi po siya gumagawa ng anything para mag-reach out sa inyo. Malamig po siya, hindi po niya kayo hinahabol, parang hindi po niya kayo namimiss. Dahil ang sagot po dyan ay relax po ang ating ex, kampante sa nakikita niya sa inyo. Kaya nga po earlier ang sabi ko, baguhin po natin ang pananaw ng ex mo para malaman mo kung gaano ka kahalaga sa kanya at para makita rin po niya na if ever na mawala ka kapatid, ito ang mga pwedeng mangyari sa kanya. Ito yung mga pwedeng negative thoughts o negative things na pwedeng dumapo sa kanya. Dahil syempre, tayo naman po ay sigurado naging importante din po sa ex natin. Umalis po tayo sa chamber na yon, utol. Umalis po tayo sa pagkakaalipin na yon, kapatid, para maramdaman po niya na if ever na mawala ka, ay ito ang mga pwedeng mangyari sa kanya. Minahal mo siya, ipinakita mo lahat ng magagandang bagay at positibong bagay na kumbaga nag-support ka sa kanya, hindi mo siya pinabayaan, inalagaan mo siya kapatid, lahat po yan ay lalabas kung tayo po ay mawawala sa pagkaalipin ng ating ex. Kaya para sa aking kapatid, iwanan niyo po yan, layuan niyo po, distansyahan niyo po siya, dito po niya makikita ang inyong halaga mga kapapong.